Nasa Alaska ako, may inaasikasong lawsuit. Nasa may banda kaming Aleutian Islands at naghahanda na kaming bumalik ng Anchorage diretso pa uwi. Meron akong ticket sa bulsa ko para sa eroplano at merong isang pastor. Tapos sabi niya, may alam ako, makakatipid ka. Sabi ko, paano yun? Sagot niya, sakay ako ng maliit na eroplano papunta dito. Ako nagpapalipad noon, isasakay na kita. Hindi mo na gagamitin yung ticket mo. Sa isip ko, naku, pero maraming maraming salamat. Ayos lang, gagamitin ko na itong ticket pabalik. Kami ng kasama kong isa pang abogado. Pero nagpumilit siya, sige na, sumabay ka na. At kahit paayaw ng buong pagkatao ko, pumayag din ako. Pumunta na nga kaming airport at nakita ang maliit na eroplano, tinitigan ko. At naisip, okay naman kasi makintab. Inikutan namin. Sumakay sa loob. Nasa kaliwang harapan siya, ako naman sa kanan. Yung kasama kong abogado nasa upuan sa likuran ko. At ini-start na niya. Maayos naman ang pagkakastart. Paangat na kami sa runway. Sabi ko, mag-pray tayo? Sabi niya, ayos yan, madalas hindi namin ginagawa yan. Pwes ngayon, magdadasal tayo. Sinasabi ko sa inyo, nag-pray ako ng mga lima, walong minuto. Ang <laughs> haba talaga ng dasal ko. Nagpatuloy ang pag-angat namin sa runway. Tuloy lang din ang pagmamaneho niya at dahan-dahang umaangat sa runway ang eroplano. Umaakyat na kami. Ang galing, walang kahit anong problema. Habang paangat kami, mga tatlo, apat na minuto, may nangyari na hinding-hindi ko makakalimutan. Humarap sa akin yung piloto at sinabi, papunta tayo sa maulap at hindi ko kaya magmaneho sa maulap, nahihimatay ako. Sagot ko, ano nangyayari sa'yo pag maulap? Tandaan niyo ah, maghapon ng maulap ang langit. Pagkaakyat namin, sobrang kapal ng ulap, walang makita. Lumingon siya sa akin at bigla na lang tumirik ang mga mata niya. Hindi na maintindihan ang sinasabi at nahimatay na, nawala ng malay. Hinata ko siya, inalog-alog, sabi ko, kailangan gumising ka nang mapatay kita. Ngayon, nasa gitna kami ng ulap, lumilipad ng walang piloto. Yung kaibigan kong nasa likuran nagtanong, patay na tayo, no? Nasabi ko na lang, sa lagay natin ngayon, malamang oo. Sabi niya, anong gagawin natin? Sabi ko, hindi ko alam. Pero may radyo sa harapan namin, inabot ko sa kanya at sinabi ko, simulan niya ng tumawag ng tulong. Nasa backseat siya habang nagraradyo, sabi niya, hello, hello? Wala kaming alam kung paano makipag-usap sa radyo. Ang alam lang namin, hello. Tapos may sumagot sa amin, hello, hello? Hindi niyo ba alam ang radio etiquette? Kinuha ko sa kanya yung radyo, sumagot ako, wala kaming alam dito. Nakasakay kami sa eroplano at hinimatay ang piloto namin at hindi kami marunong magpalipad nito. Sabi ng lalaki, kargador ako, paalis kami ng Anchorage, lilipad patungong Tokyo. Sinasabi niyo bang walang magpapalipad niyang eroplano ninyo? Sabi ko sa kanya, oo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo ha, gabuti lang pawis ko. Sinabi niya sa amin, una kong gagawin, iikutan ko kayo para hindi kayo mawala. Kasi kapag nawala kayo sa range ng radyo ko, hindi ko na kayo maaabot.
Tatawagan ko ang Anchorage Emergency para sa inyo. Dahil baka ang Anchorage Emergency ang makakatulong sa inyo at mailigtas ang buhay nyo. Pagkatapos ng limang minuto, natanggap namin ang tawag mula sa Anchorage. Tama ba na hinimatay ang piloto ninyo at wala sa inyo dyan ang marunong magpalipad ng eroplano? Sagot namin, tama yan. Sabi nila, unang gagawin namin ay hanapin kayo. At di ko malilimutan ang sinabi ng lalaki mula sa Anchorage. Sabi niya, trabaho kong makarating kayo ng ligtas pa uwi. Yun ang trabaho ko. Pero makinig kayo, kung gusto ninyo na makauwi ng ligtas, ipangako niyong susundin niyo ang boses ko. Hindi niyo ako nakikita pero nakikita ko kayo. At sabi pa niya, at kung hindi ninyo susundin ang boses ko, mamamatay kayo. Kapag wala ka nang makita, nagiging sobrang gulo ng utak mo sa lahat. Sa wakas, tumawag siya at nakita niya na raw kami. Ngayon, makinig kayo, sa loob ng apat na minuto, tatama na kayo sa isang bundok. Babangga kayo dyan at mamamatay. Sundin niyo ang boses ko. Hindi ko sinabing susundin ko ang boses mo. Tama ba yun? Naintindihan ko na kung wala ang boses niya, wala akong kahit na ano. At naiintindihan niyo ba kung wala ang boses ng Diyos, wala kang kahit na ano? Wala. Sa wakas, naiikot niya na kami at sinabi niyang pinahihinto niya ang buong air traffic sa paligid. Pero aabutin ng mga isang oras at kalahati bago kami makarating ng Anchorage. Dahil sa napakasamang panahon mula doon hanggang sa Anchorage, magiging mahirap ang biyahe at sabi niya, makinig kayo sa akin, huwag niyong titingnan kung anong meron sa labas. Huwag niyong papansinin ang nangyayaring bagyo. Ang boses ko lang. Kapag sinilip ninyo ang bagyo, mamamatay kayo. Pero sasamahan ko kayo. Ngayon, dahil na-clear nila ang air traffic, may ilang mga piloto, yung mga kargador na may biyahe sa gabi, yung mga seven forty-seven nakikipag-usap na sa amin. Ipinagdarasal daw nila kami. Makakaya raw namin. Pero pakinggan lang ang boses. Yun lang ang dapat gawin. Nare-realize nyo ba na punong-puno ng boses ang isip natin at lahat ng tao sa mundo gustong kausapin tayo? At lahat ng mga taong ito gustong maging boses na magkokontrol sa atin. Pero sabi ng Diyos, gusto kong kayo ay maging isang handog na buhay. Nais kong ilagay ninyo ang inyong mga sarili sa altar at boses ko ang maging boses ninyo. Sa wakas, nalampasan na namin yung napakasamang panahon pero hindi pa tapos. At bumalik ang boses at ngayon sinabi niya, aalalayan ko kayo sa paglapag. Dadalhin ko kayo sa runway. At sa dulo ng runway may mga ilaw, may makikita kayong krus. At sabi niya, huwag niyong kalilimutan ito. Ang krus, ang daan pauwi. Sa wakas, ibinababa niya na kami. Wala pa rin kaming makitang kahit na ano. Wala siyang ibang sinasabi kundi manatili ka sa akin. Sabi nga ni Jesus, nakikinig sa akin ang aking mga tupa at sumusunod sila sa akin. Sa wakas, mga ilang daang talampakan mula sa lupa may nakita kaming krus. Nailapag ko ang eroplano. Hindi talaga ako makapaniwala.
Nang tuluyang huminto ang eroplano, siya namang paggising ng piloto. At sinabi ng boses, "Salamat sa pakikinig. May mga nasaksihan akong bumagsak at sumabog dahil hindi sila nakinig sa boses ko. Hindi nila naiintindihan na ako ang nakakakita sa kanila kahit na hindi nila ako nakikita. At naririnig nila ang mga boses sa isipan nila. At yun ang tumatapos sa kanila, sarili nilang pagkasira. Salamat sa pakikinig sa boses ko." Pagkatapos doon, dinala nila kami sa isang hotel. At mga alas kwatro ng madaling araw, may kumatok sa pintuan ko. Binuksan ko ang pinto at may mamang nakatayo doon at sinabing, "Hello, David. Ikaw ba yung boses?" Tanong ko. "Ikaw ang dahilan kaya nakauwi ako." Ako nga, ang sagot niya. Naiisip niyo bang isang araw tatayo tayo sa harapan niya at sasabihin, "Ikaw ang boses na yon. Ikaw ang boses kaya nakauwi ako." Kung wala kayo sa altar bilang isang handog na buhay, punong-puno ng boses ang isip ninyo. At nagtataka tayo kung bakit bumabagsak at nawawasak ang mga kabataan, kung bakit nagkakahiwalay ang mga mag-asawa. Sinasabi ni Jesus, ako lang ang natatanging boses. Ang tanging natatandaan ko lang na sinasabi sa akin ng boses, manatili ka sa akin. Huwag mong pakikinggan ang nangyayari sa isip mo at huwag mong tingnan ang bagyo. Manatili ka sa akin. At sasamahan kita. Ngayong gabi, meron kang Diyos na nangako na sasamahan ka. Ang handog na buhay, banal.